Gusto mo ba na buong araw at buong gabi mababaliw sa kakaisip sa'yo ang taong mahal mo? Lalong-lalo na na ikaw ay binaliwala na niya at nararamdaman mo na wala ka ng halaga sa kanya. At minsan napapaiyak ka na lang dahil sa sobrang sakit at maitatanong mo sa sarili mo kung mahal ka pa ba ng partner mo. Kaya gusto mo ba na manumbalik ang pagmamahal at nararamdaman niya sa'yo? At ngayon mismo pagkatapos mong gawin ang ritual na ito, siya ay mababaliw sa kakaisip sa'yo at isa itong gabay at paraan para maging okay at maayos kayong dalawa ng partner mo. Basta gawin itong ituturo ko sa inyo na ritual na buo ang loob at tiwala mo at dapat 100% kang naniniwala sa mga ganitong pamamaraan. Pwede ito gawin sa kahit na anong araw o oras na gusto mo at paniguradong mababaliw sa kakaisip sa'yo ang taong mahal mo. Ang gagawin mo lamang, kumuha ka ng papel at panulat at isulat sa papel ang kanyang tunay na pangalan at apelyido ng 7 beses. At pagkatapos, kumuha ka ng dahon ng laurel. Isulat sa dahon ng laurel ang kanyang pangalan at apelyido ng isang beses. At pagkatapos ay sunugin mo ang dahon ng laurel at saka kunin yung abo at ilagay sa papel na sinulatan mo ng kanyang pangalan at apelyido. At pagkatapos mo nang malagay ang dahon ng laurel, ay kumuha ka ng kaunting asin at sabay mong balutin ang asin at ang abo ng dahon ng laurel sa papel na sinulatan mo. At pagkatapos mo na itong mabalot, ay pwede ilagay sa plastic o ziploc kung meron ka. At saka dalhin, isilid sa bulsa mo sa tuwing ikaw ay aalis. At sa tuwing ikaw ay matutulog ay ilagay ito sa ilalim ng unan mo at uunanan mo ito. At paniguradong mababaliw siya sa kakaisip sa'yo. At uunanan o dalhin itong ritual hanggang kailan mo gusto. Wala na po kayong kailangan pang banggitin o ibulong na spell, basta gawin itong ritual na tama ang pagkagawa mo. Pwede mo ito gawin bago ka matulog o di kaya pagkagising mo sa umaga. At ito muna sa ngayon, sakaling kayo ay may katanungan, mag-comment lang po kayo sa baba. Thank you and God bless us all.